Should not be onion skin. In fact, public officials should be subject to public consumption, public criticism on matters of public concern.
Guys, uh, pag-usapan natin itong uh, S M N I issue ngayon na tinatakot ng Congress na kansilahin ang kanilang prangkisa. Although guys, uh, a franchise is a matter of privilege lang talaga yan na ginagrant ng Congress. Pero kahit privilege man ng franchise, ay dapat uh, tama ang kanilang pag-issue, pagbigay, at tama din yung kanilang pagkansila. Medyo matagal-tagal na rin na hindi nakapag-vlog si Kuya Latigo sa inyo tungkol sa politics. Pero ngayon, uh, pag-isipan ko na mag-vlog ako at uh, baka uh, makatulong tayo na mapaliwanagan ang issue dito sa uh, sa hearing sa Congress, sa House of Representative uh, in- investigation na ang actually ang nag-imbestiga ay ang ang Committee on Franchise at hindi ang Committee on Public Information. Again, kung magtatanong kayo kung tama ba ang Congress na ang Committee on Franchise ang nag-imbestiga, kasi ang issue ay tungkol tungkol sa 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 franchise ng ng S M N I Television. So uh, again guys, uh, wala pong tama dito, walang mali. Nasa Congress po yan yung uh, absolute power uh, kung anong committee ang gusto nila mag-conduct ng investigation. So wala po tayong problema dyan. Either sa Committee on Public Information, hindi, walang problema. Kung sa Committee on Franchise, wala rin problema. So yun ay sole power of Congress kung saan nila gusto na committee i-imbestigahan ang S M N I. Pero guys, balik po tayo rito sa ugat ng problemang ito. Ang punto ng Congress ay inakusahan daw ang Congress ng S M N I, S M N I commentator na gumastos ng one point eight billion. Actually guys, hindi ang the whole committee, the whole uh, Congress ang inakusahan at walang akusasyon. Uh, paglilinaw lamang dahil may issue na umano ang Speaker of the House ay gumastos ng napakalaking halaga, one point eight billion pesos.
sa kanilang sa kanyang mga traveling expenses. So ito po ay hindi attack against Congress. At uh, ito ay paglilinaw lamang. Uh, siyempre nasa media sila, gusto nila madinig din ang side ng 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 Congress, ng Speaker of the House. Kung totoo po ba ito na may ganito kalaking expenses ang iyong opisina. So, hindi po yun akusasyon ay ayon sa aking napanood.
It was just a question in the exercise of freedom of press.
Hindi po yun akusasyon. Pero nagbabalat sibuyas ang Congress at uh, nagkaroon kaagad ng conduct ng investigation sa against S M N I uh, for the purpose kung sila ba ay patuloy sa kanilang franchise o ito ay kakansilahin. Kaya po naimbita po ang S M N I sa Congress. At uh, ang invitation nila ay para magpaliwanag kung dapat bang magpatuloy ang kanilang franchise or kakansilahin. Kaya po nagsalita ang S M N I doon at nagpaliwanag na wala po kaming uh, allegation na, na ito ang ginastos, kundi uh, nagtatanong kami at nagpapaliwanag kung totoo ba ito at kung hanggat maaari magpaliwanag si Speaker uh, Martin Romualdez. So hindi po yan violation sa aking tingin uh, bilang media kung ganun ang trato ng kanilang pagsalita sa issue na yan. Uh, alam niyo, ang public official, uh, may ilang congressman talaga na sa tingin ko talagang nagsisip-sip lang sa ating speaker. At uh, alam naman nila, mga abogado din sila, na once you are a public official, ay hindi ka dapat magbalat sibuyas. Kasi ang public official, every public official is subject to public consumption, public criticism, on issue. Kailangan ang issue ay public issues. So public issues po ito yung one point eight billion pesos na ito kasi taxpayers money po yung guys. Kaya may karapatan po ako, ikaw, tayong lahat na tanungin at alamin kung totoo ba ito o hindi. So yun lang yun. yun. Pero kung iyong tatakutin ang, ang media o ang kahit sino mang individual na kasuhan or kansilahin ang prangkisa dahil lang sa paghanap uh, ng katotohanan, yan po ay hindi justifiable po yan na dahilan para kansilahin ang prangkisa o ipakulong ang tao. Maliban lang kung talagang o nag-akusa sa iyo. Pero ang, kung ang tuno ay para alamin, totoo ba ito, na ginastos talaga ng ating speaker ito, ganito kalaki, ay hindi po yan, matawag po yan na pambubuli o pananakot at masagasaan po dyan yung freedom of the press and expression ng ating, ng bawat isa na ginaranti sa atin ng ating konstitusyon.
So, medyo kuan po, medyo hindi tama po rito yung kanilang investigasyon or siguro kung alamin lang nila kung ano ang punot dulo, ng, alamin lang ng Congress kung ito ba ay talagang akusasyon or ano. So, pwede siguro mag-imbestiga, pero tuwing investigation nga sa Senate o kaya sa Congress, eh, nagugulgul ng milyon-milyon na expenses yan. So, laging uh, gumagastos yan, pero at saka taxpayers money yan, guys. Imbis na magsesyon sila tungkol sa mga batas na kanilang ipasa, ay nag-aksaya pa sila ng mga oras sa uh, gamit ng kanilang opisina para lang sa kanilang mga pansariling interes. Uh, halata naman eh. So, ang pinakatama dapat ay sagutin ni Speaker Mol, na Martin Romualdez. Uh, one point eight na yan para malaman ng taong bayan. Tuloy, uh, tinatawag siya ng iba na tambaluslos. Kasi hindi naman natin alam kung ano yung uh, punot dulo niyan. Pero nag-una yan, nag-umpisa ang tawag sa kanya kay Inday Sara. Ang tinawag siya ni Inday Sara na tambaluslos ng ating Vice President. Kasi uh, parang hindi ata fair ang pagkatrato dito kasi ang ating Vice President, si Inday Sara, ay pangalawang pinakamataas na opisyal ng ating bansa. Pero yung kanyang humingi siya ng budget para sa kanyang tinatawag na intelligence funds, kasi nga alam niyo ang education talaga ng Pilipinas ay napapasok na po ng mga makaliwa. So kailangan po niya ng programa na para po kumontra dito sa mga kaliwiti na, na grupo na ito. So yan po yung budget na kanyang hinihingi sa kanyang intelligence fund, pero na-deny nung uh, Congress. Maliit na budget lang iyon, pero hindi pa, ipinagkait pa kay Inday Vice President Sara Duterte. Ngayon, naging issue tuloy yung one point eight billion na ginastos ni Speaker Romualdez. Eh, hindi, hindi ang buong Congress ang gumastos niyan, ha? Si Speaker Romualdez lang, ayon sa aking napanood, na gumastos ng ganong kalaking halaga. Medyo masakit po yun kapag maalaman natin, ano? Uh, kasi tayo nagbabayad ng tax. Mapupunta lang sa ganon, sa pag, uh, kumbaga sa suroy-suroy lang, no? Sa kung saan-saan lang siya pupunta, ganun kalaki ang magastos na expenses. Parang hindi ata maganda sa pandinig ng lahat ng mga Pilipino yan. Masakit sa tainga ni Juan yan. Kasi marami po tayong dapat proyekto na paglaanan ng pundo na makakatulong sa ating bansa. Pero yung pasyal-pasyal na yan, eh, kahit palagay mo official trip niya, napakalaki po na gastos yan, kung totoo man. O, iyon, ang masagasaan dito kapag talagang isuspindi nila or bawiin nila ang prangkisa ng S M N I na pagmamayari ni Pastor Quiboloy, ay talagang masasagasaan, malinaw na malinaw ang constitutional uh, grant ng ating bansa, ang freedom of expression na ibinigay sa atin o karapatan na ibinigay sa atin ng ating Constitution. So, at uh, dapat hindi ganun kadali. Uh, one violation, kung totoong violation yan, isang violation lang, kansila na kaagad. Dapat maging uh, lenient sila sa uh, pagkansila. Hindi lang yung isang violation, dapat series of violations, may, tsaka may warning. So, ganun dapat. Uh, baka maitanong nyo guys sa inyong comment kung ano pagkakaiba nito sa A B S C B N na, na kinansila na talaga ang prangkisa. Sa A B S C B N kasi maraming issue. Una, uh, wala ng prangkisa dahil expired na. So, panibago dapat na prangkisa yon. Yun yung kapagkakaiba. Wala ng prangkisa dahil expired na. Tapos may mga issue pa sa labor laws na mga underpayment, mga hindi nabayaran ng benefits ng mga employees. Uh, ayon lang sa aking nabasa, ay parang talagang aware ang ating Congress. Kaya nga marami ang bumoto doon na hindi na i-renew ang kanilang prangkisa. Pero kung titiisin, pwede naman talagang panibagong prangkisa kung depende yan kung sino ang nakaupong mga congressman at presidente na, na kaibigan ng mga Lopez. So siguro nag-aantay na lang ng tamang tiyempo, tamang panahon kung sino ang susunod na uupong presidente na kakam- kakampi at kaibigan nila. So yun, yun pong pagkakaiba sa prangkisa ng S M N I na existing, na gusto lang kansilahin dahil ayon sa ilang congressman na imbestigahan nila itong kaso dahil nag-violate. May violation na pagkaagad of <laughs> franchise yun. Yung gusto mo lang paimbestigahan, gusto mo lang alamin kung totoo uh, na ginastos ni Speaker Mar- uh, Martin Romualdez ang one point eight billion pesos na yan para sa kanyang uh, official or non-official man yan na suroy-suroy. Ang nakakalungkot lang guys, uh, video hindi maganda, kasi ang mga traveling expenses ng congressman, sa totoo lang, eh hindi po kailangan nila mag-liquidate. Wala pong requirement of liquidation. So pwede po silang, parang sa kanila na yung pera na yan. Magsuroy-suroy man sila, may pupuntahan man sila o wala, hindi nila kailangan mag-liquidate eh. So parang ang gumawa ng batas, napaka-pabor talaga sa kanila. Dapat uh, may konting delikadesa man lang sila, no? May konting kahihiyan konti. At uh, wag naman na pera ng taong bayan yan eh. So kumikita, ginawa na rin uh, magandang pangkabuhayan ang maupo ka sa Congress, kung ganun. Kasi kalain mo, milyon-milyon ang inyong traveling expenses na binibigay na no need of liquidation. Doon pa lang napakalaking, uh, may korupsyon na doon kung titingnan mo eh. Pero tinolerate nila mismo kasi sila lang din ang gumawa ng batas.
At uh, guys, kung si ating higpitan or supilin ang karapatan ng mga taong bayan, na kahit sino na magsalita against sa Congress or against sa isang congressman or Speaker of the House or uh, senator or presidente ng Pilipinas, ay nilalabag natin ang kanilang freedom of expression. At pwede lamang natin gawin iyan na supilin kung sila ay lumabis. Kung ang pag-akusa nila or pag, uh, uh, pagsasalita nila ay baseless na walang katotohanan at makikita ang intention lamang ay sirain ang isang politiko. Pero kung uh, ang kanilang sinasabi, ang kanilang hinahanap ay tax, ay may basihan o wala man, basta hindi nag-aakusa, hindi sila sinisira, eh, hayaan mo sila, karapatan nila yon. Karapatan nila magsalita. Natin, karapatan natin magsalita. As long as hindi tayo lumabis sa batas. At lumalabis lang tayo sa batas kung tayo ay may intensyon at makita, malinaw, ma-establish ng purpose ng ating pagsasalita ay para sirain lamang ang institusyon ng ating gobyerno o ang ating ang isang tao o ang isang politiko. O kahit hindi politiko, naa-apply po yan. Kaso lang maging libel na po ang kaso dyan. O, kung kapag hindi siya politiko, na sinisira mo yung isang tao, maging fair naman enough para may karapatan siyang dapat kang idemanda. Pero again, uh, hindi po pwedeng i-invoke ang freedom of uh, expression kung ikaw ay lumab- lumabag sa batas. Kung ikaw ay lumabis sa karapatan na binigay ng konstitusyon sa bawat isa. So dapat uh, huwag maging balat sibuyas, ulitin ko. At uh, nakakahiya naman, ano? Nakakahiya naman na uh, sabihin mo na dapat to imbestigahan, dapat kanselahin na kaagad ang prangkisa ng uh, S M N I dahil lumabag na ito sa batas. At uh, hindi ganon, hindi pa po lumabag siguro sa tingin ko, sa aking panaliksik, hindi pa po lumalabag sa batas ang S M N I. At uh, may napansin din nga ako na isang congressman na nagsalita sa hearing at pakinggan nyo.
Are we here to be lectured upon by the good lawyer, or are we supposed to conduct a hearing?
Uh,
Because, you know, I, I reserved my Thursday afternoon to conduct a committee hearing on franchise, not to be lectured on matters that I already know.
I'm
I don't know if, if the same sentiment is felt by the same, by the members of the Committee on Franchise.
Hindi po tayo nag-lecture po dito po, but just a respond sa statement ng isang
Paano po, ano?
Okay.
resource person.
Sige.
Ayan guys, uh, nadinig nyo. Parang uh, kinukonsinti pa niya yung abogado ng S M N I na naimbitahan na idepensa or uh, magpaliwanag kung bakit hindi isuspindihin yung kanilang prangkisa. So, andyan, nakikita natin na parang sinabi niya, nireserba pa daw niya yung Thursday na iyon para lang dumalo sa hearing na iyon. Excuse me, sir. Uh, hindi po namin utang na loob sa iyo yun. Congressman ka po. Trabaho mo po, obligasyon mo po na dumalo sa hearing. Kaya um, hindi mo po dapat sabihin yan na nireserba mo talaga ang araw na yun para dumalo sa hearing, tapos makadinig ka lang ng lecture ng magaling na abogado. Eh, normal naman po, inimbitahan kasi sila eh, para magdepensa sa sarili nila eh. Uh, para idepensa nila ang stand nila na hindi sila dapat kansilahin ang kanilang prangkisa. So, normal po yun. Due process pang tawag doon. At uh, kung ayaw mo po gawin ang gampanan ng iyong tungkulin, eh mag-resign ka po sa iyong tungkulin, sa iyong trabaho bilang kongres, congressman. Ang laki-laki po ng sahod yung mga congressman eh. Uh, napakapangit po sa mga taxpayer, sa aming mga taxpayer, na ganyan po ang iyong sasabihin, na parang utang na loob pa namin sa iyo, na dumalo ka sa hearing na yan. Eh, sinasahuran ka namin eh. Uh, wala po kaming utang na loob sa iyo. Kung hindi mo magampanan po yung pagdalo sa mga hearing, eh di mag-resign ka na lang po. Ganun po yun. Dapat uh, nagkaroon din kayo ng delikadesa. Magkaroon din kayo ng uh, pag-iingat sa pananalita nyo kasi may mga taxpayer na nakakaintindi. At uh, ang turing po sa inyo, public servant. Hindi po kayo mga busing. Pero hindi natin mawa- maalis. Nandun, nirerespeto kayo ng ating taong bayan. Nirespeto kayo namin. Uh, pero parang pagmamalaki yung sabihin, nireserba ko para lang talaga dumalo dito sa hearing na ito, tapos makinig lang ako ng lecture. Mali po yun. So balik po tayo, guys. Uh, I hope, uh, maasa ko na ang aking point hindi pa talaga dapat o gawing dahilan na kanselahin ang prangkisa ng A B C B ng, ng S M N I dahil lamang po doon sa isang programa nila kung saan ang isang commentator ay may issue kasi na nakarating sa kanila. At siyempre, bilang kung nasa media ka, hindi mo naman pinamalita eh na iyon, iyon ang issue, kundi ginawan mo ng chance na ang natutukoy na si Speaker of the House na si Martin Romualdez ay mabigyan ng chance na magsalita o magpaliwanag. Yan po ang trabaho ng media eh. Kaya nga, sabi niya, hindi po yun accusation or allegation yung aking ginawa, kundi question. So, nag-question po siya. Halimbawa, totoo kaya ito, yung one point seven, one point eight billion pesos na gastos ni Congressman, ni Speaker of the House Martin Romualdez? Hindi po yan akusasyon. Hindi po yun violation.
of any laws. Kaya, yun po, bahagi po yan ng ating freedom of expression. Uh, hindi po yan pwedeng supilin dahil wala po siyang nilalabag na batas. So I hope uh, mag-mature na yung ilang congressman dyan sa Congress na hindi lang sila mag-aksaya ng pera ng taong bayan, kundi uh, higit, higit sa lahat, huwag maging balat sibuyas. O kahit alam nila yung na sila ay public servant, subject nila sila ng public criticism, public consumption sila, as long as it involves public issue. Kaso lang kung magsisip-sip naman talaga ang intensyon, ay pakapalan na ng mukha. So dapat uh, gawin nyo ang tama dyan sa uh, Congress. Napupuna tuloy kayo. So guys, uh, hanggang dito lang si Kuya Latigo at uh, maraming salamat sa pagpanood ninyo. Comment kayo down below kung tama ba ako o hindi, pero yun po ang aking opinion da- dahil po sa aking pinag-aralan. Isa simple, mga basic lang po na pagkaintindi ko sa legal na bagay. Hanggang sa muli guys, dito lang muna si Kuya Latigo at magsasabing bye-bye!
Bye. Oh, shout out everyone. Uh, we'd like to request everyone to support. Walang iba kundi Latigo Vlog. Yan, ito po si Jay ng J Brothers.
Thank you, Kuya. Thank you.
See you guys. Thank you, thank you guys.
Thank you, thank you.